Magandang araw, mga kababayan. Bago ang lahat, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-share, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga weather updates. Narito ang ating weather update para sa araw ng Monday, April 28, 2025. Ayon sa PAGASA, kanina pong alas 3 ng madaling araw, nakapasok na sa Philippine Area of Responsibility, PAR, ang isang Low Pressure Area, LPA, na kasalukuyan nating minomonitor. Batay sa pinakahuling ulat ng PAGASA, ang LPA ay namataan sa layong 695 kilometers silangan ng General Santos City. Sa ngayon, mababa pa naman ang tsansa na ito ay maging isang ganap na bagyo sa loob ng susunod na 24 oras. Gayunpaman, dulot ng pinagsamang epekto ng LPA at ng Intertropical Convergence Zone, ITCZ, makararanas pa rin tayo ng scattered rains and thunderstorms sa Mindanao at Palawan. Ayon sa PAGASA, may mga thunderstorm activities na sa ilang bahagi ng Palawan at Southern Mindanao. Inaasahan natin na sa natitirang bahagi ng araw ay mas marami pang lugar sa Mindanao ang makakaranas ng scattered rains and thunderstorms. Samantala, sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng Luzon at Visayas, aasahan natin ang mainit at maalinsangang panahon mula umaga hanggang tanghali. Pagsapit ng hapon hanggang gabi, maghanda sa mga biglaang pag-ulan dulot ng localized thunderstorms, bunga ng umiiral na easterlies o mainit na hanging nagmumula sa karagatang Pasipiko. At ang lagay ng panahon sa Luzon at Visayas? Metro Manila at ang natitirang bahagi ng Luzon ay makakaranas ng generally fair weather conditions na may posibilidad ng isolated thunderstorms sa hapon o gabi. Sa Visayas naman, mananatili rin ang mainit na panahon sa umaga, ngunit may tsansa rin ng localized thunderstorms pagsapit ng hapon. Sa Palawan at Mindanao, makakaranas ng maulap na kalangitan at mataas na posibilidad ng mga pag-ulan, lalo na sa Davao Region at Soccsksargen, mga lugar na pinakamalapit sa LPA. Dahil dito, inaasahan ang posibilidad ng flash floods at landslides, lalo na kung magtutuloy-tuloy ang pag-ulan. At sa ating heat index forecast, para sa Metro Manila, particular sa mga reference stations sa NAIA, Pasay City at Quezon City, posibleng umabot ang heat index mula 39 hanggang 40 degrees Celsius. Sa buong bansa, pinakamataas ang inaasahang heat index na aabot ng 44 degrees Celsius sa Sangley Point, Cavite. Paalala sa ating mga kababayan, lalo na sa mga senior citizens at may mga existing medical conditions, iwasan po natin ang outdoor activities mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Kung kinakailangan lumabas, magsuot ng light-colored na damit, uminom ng maraming tubig, manatili sa mga well-ventilated na lugar, at umiwas sa matagalang pagkakabilad sa araw.
At sa kalagayan ng karagatan, wala pa pong nakataas na gale warning sa alinmang baybayin ng bansa. Banayad hanggang katamtaman ang pag-alon sa malaking bahagi ng ating mga karagatan sa susunod na 24 oras. At sa ating weather outlook para sa mga susunod na araw, mula Tuesday hanggang Wednesday, April 29 to 30, dahil sa patuloy na epekto ng ITCZ at ng LPA, malaking bahagi ng Mindanao at Palawan ang makararanas pa rin ng scattered rains and thunderstorms. Particular na maapektuhan ang mga lugar sa Davao Region, Soccsksargen, BARMM at Zamboanga Peninsula, kaya't maghanda po sa mga posibilidad ng flash floods at landslides. Para naman sa Metro Manila, sa karamihang lugar sa Luzon and Visayas, magpapatuloy ang mainit at maalinsangang panahon, ngunit may posibilidad pa rin ng localized thunderstorms pagsapit ng hapon o gabi. Pagsapit ng Thursday hanggang Friday, May 1 hanggang May 2, maaaring mas lumawak ang epekto ng nasabing sama ng panahon, lalo na kung magiging ganap na tropical depression ang LPA. Inaasahang makakaranas ng mas madalas na pag-ulan ang Mimaropa, Bicol Region, Visayas, at Mindanao. Kung tuluyang maging bagyo ang LPA, agad namang maglalabas ng Tropical Cyclone Bulletins ang PAGASA. Bagyo man o hindi, ang LPA ay inaasahang magdudulot ng significant na pag-ulan, lalo na sa eastern sections ng bansa tulad ng Bicol Region, Eastern Visayas, at Eastern Mindanao, Caraga, Davao Region. Maghanda po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na kung magpapatuloy ang mga pag-ulan. Samantala, para sa Metro Manila at karamihang lugar sa Luzon, inaasahan pa rin ang mainit na panahon na may posibilidad ng mga localized thunderstorms dulot ng umiiral na easterlies. At iyan po ang ating latest weather update. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod na ulat. Ingat po tayong lahat at stay safe.